Magandang umaga. Ang ating babasahing talata para sa araw na ito ay hango mula sa First Thessalonians chapter five, verses sixteen up to eighteen. Allow me to read it. Rejoice always, pray without ceasing, in everything give thanks, for this is God's will for you in Christ Jesus. May the Lord bless the reading of His Word. Para sa araw na ito ay maaring ang isa sa mga pinaka-common o pinakakaraniwan sa mga problema ng tao ay ang pagkakaroon po ng napakaraming alalahanin, napakaraming iniisip, napakaraming challenges, napakaraming problema mula sa mula sa pagpapalaki ng mga anak, pagpapaaral, sa mga kakainin sa araw-araw, kung ano-ano pa, napakadaming mga concerns, napakadaming problema. Sa mga binasa nating talata, maaari natin itong pamagatang How to Have a Worry-Free Life. Paano tayo magkaroon ng kalayaan mula sa buhay na napakaraming mga alalahanin, napakaraming mga iniisip, napakaraming mga problema. No? Makikita natin sa ating mga binasang talata, tatlong mga bagay. No? Number one is, sabi po sa verse sixteen, rejoice always. Tayo'y magalak madalas. What, what does that mean? Ito po ay patungkol sa pagkakaroon po ng tamang kondisyon ng ating puso sa harapan ng ating Panginoon. Pangalawa, makikita po natin sa verse seventeen, ito po yung salitang pray without ceasing. Yung panalangin na pagpapatuloy ay ito'y nangangahulugan ng pagkakaroon ng tamang attitude. Yung attitude of prayer, ika nga, yung ating puso na patuloy lamang po na lumalapit sa Panginoon, patuloy lamang po na kumikilala sa kanyang kapangyarihan, sa kanyang kadakilaan. At ang panghuli sa verse eighteen, ang sabi dito, in everything give thanks. Sa lahat ng mga bagay, patuloy na magpapasalamat. Ibig sabihin po nito ay being grateful at all times. No, mapasalamatin sa lahat ng mga bagay. Kaya himay-himayin po natin, ano po. Ang sabi po sa Philippians chapter four, verses four to seven, rejoice in the Lord always, and again I say rejoice. Yun po yung sabi po ni San Pablo, let your gentle spirit be known to all people, the Lord is near. Do not be anxious about anything, but in everything, by prayer and pleading with thanksgiving, let your requests be made known to God. No, so ibig sabihin po nun, bago tayo lumapit sa Diyos, bago tayo magbigay po ng lahat ng ating mga alalahanin sa Kanya, kailangan po tayo nagpapasalamat, tayo po'y nagagalak, no? Tayo po'y nagkakaroon po ng puso na may anticipation, ika nga. Kaya nga sabi po sa Biblia, delight yourself in the Lord and He will grant the desires of your heart. Kailangan tuon lang po tayo sa Panginoon upang sa gayon ang ating buhay ay Nakasentro po sa Kanya bilang Diyos, no? Hindi po tayo nakasentro, hindi po tayo nakatuon sa mga problema. Kasi alam niyo po, pag tayo po lagi nakatingin at lagi po nating inaalaala yung mga problema na yan, eh dahan-dahan po, unti-unti po, lumalaki po yun. Sa ating paningin, sa ating puso, lumalaki po siya. Kaya nga po, nawawala po tayo sa totoong issue ng buhay. Ang totoong issue ng buhay ay ang ating Panginoon ay napakadakila at napakamakapangyarihan. Yun po yung ating dapat pong alalahanin at yun po yung dapat nating pansinin. No? Yun, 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 doon po tayo dapat nakaangkla. Ang sumunod po yung pray without ceasing, no? Yung pagpapatuloy. Sabi po ni San Pablo sa First Thessalonians chapter five verse seventeen, yung salitang pray without ceasing na sinasabi po ni San Pablo po rito ay huwag tayo po ma-confuse, huwag po tayo malito sapagkat ito po ay pa, obviously hindi po nangungulagan na tayo po lagi lang po nakayukong gano'n, nakapikit lagi. Hindi po yun. Ang ibig sabihin po nun ay patuloy po tayong nag, nagkakaroon po ng, ng uh, consciousness ng ating Panginoon ay nakakaalam, nakikita po tayo kahit saan po tayo, ano po nangyayari, patuloy tayo nakikipag-usap sa Hari ng mga hari, sa Panginoon ng mga Panginoon. Yun po yun eh. Yun po yung kahalagahan po nun na kailangan po every waking moment of our life is nakatuon po sa Panginoon. Tayo po actively involved sa Kanya. Tayo po lagi pong nakikipag-usap sa ating Panginoon. Ano man ang mga ginagawa natin, nawala man yung ating susi, nawala man yung ating cellphone, lahat po. Dapat lagi po tayo nakaangkla sa Panginoon. Yun po ika nga ang sinasabing praying without ceasing. Praying without ceasing. Yung patuloy pong nananalangin sa presensya ng Panginoon. Kahit na po na lumabas na po tayo doon po sa ating personal devotion, tuloy-tuloy po. Maghapon po yan. Sabi nga po, every waking moment of our life, kailangan tayo patuloy po na nananalangin. Sa verse seventeen, tulad sinabi po natin kanina, in everything give thanks. Sa Romans eight twenty-eight, allow me to read, sabi po dito, and we know that God causes all things to work together for good to those who love God and to those who are called according to His purpose. So, ang ganda po nun. At sabi po dito, so lahat po ng bagay, mabuti man, masama man yan, anumang napansin po natin sa ating paligid, everything works together for good. Lahat po yan, yan po ay nakaangkla po, yun po ang direction po niyan ay para sa ating kabutihan. Bakit po? Sabi po kasi tayo po ay mahal ng ating Panginoon. Tayo po ay inaalagaan po niya. Mayroon po siyang planuhin po para sa ating buhay. Hindi po tayo nabuhay lang po dito para lang wala lang, yung ganun lang, ano? We live for a purpose, we live for a reason.
Ayan po. At ang purpose po ng ating pag-, pagkabuhay, ang purpose po na tayo po ay tinawag ng Panginoon, ang purpose po kung bakit po tayo ay, ay binigyan po ng Panginoon ng Banal na Espiritu pangmanahan sa atin upang tayo'y mamunga at ang mga nasa paligid po natin ay maakit pong lumapit sa Panginoon. Bakit po? Sapagkat nakikita po nila ang buhay na Diyos na kumikilos sa ating pong mga buhay. Iyon po mga kaibigan, mga kapatid, pag titingnan po natin, alam niyo po, ang dami po, sandamakmak po po mga tao may mga problema sa panahon ngayon. Marami po dyan nag-a-attempt mag-suicide, marami po dyan eh, nilang buhay eh punong-puno po ng kalungkutan, marami po mga tao po dyan, hindi po nila alam ang gagawin po sa kanila po mga, mga kanya-kanya mga problema. Kaya po patuloy lamang tayong manahan po sa Panginoon. Panghuli po, babasahin ko po sa inyo Psalm ninety-one verses one onwards. Ang sabi po rito, He who dwells in the shelter of the Most High will abide in the shadow of the Almighty. I will say to the Lord, my refuge and my fortress, my God in whom I trust. For it is He who delivers you from the snare of the trapper and from the deadly pestilence, and He will cover you with His pinions, and under His wings you may seek refuge. His faithfulness is a shield and bulwark. Ayan po, napakaganda po, no? Kaya mga kaibigan, kapatid, mahalaga-mahalaga po, tunay po sinabi po natin, tayo po ay manahan po sa ating Panginoon, tayo po ay magtiwala po sa Kanya, tayo po ay patuloy po na nagpupuri sa Diyos, tayo po ay patuloy lamang po na manalangin, patuloy po ang presensya po ng Panginoon ay isa puso po natin, isa isip po natin, at higit sa lahat, patuloy po tayong magpapasalamat sa Kanya. Mabuti man masama, ang Panginoon ay mayroon pong layunin sa bawat bagay, sa bawat sandali ng ating mga buhay. Tayo po'y manalangin. Dakilang Diyos, maraming salamat po sa salita inyong pong pinalalahanan sa amin, O God. Nag-, nagpapatunay Amang Banal na naisin po ninyo na kami po ay lumalim po sa aming lakarin po sa inyo. Panginoon, napakahina po ng aming pong mga laman, napakahina po ng aming pong mga katawan, O Diyos, sa gitna po ng napakarami po mga pagsubok sa buhay. Subalit salamat, Panginoon, sapagkat kayo po ang nagpapaalala sa amin, kayo po yung nagbibigay po sa amin ng kalakasan, Amang Banal. Hayaan niyo po na iyong banal na Espiritu patuloy gumalaw, Panginoon, upang sa gayon ay patuloy po kami mabuhay na may tagumpay sa aming po mga buhay, upang sa gayon ang nasa paligid po namin, Amang Banal, ay maakit din pong lumapit sa inyo bilang Panginoon at Manliligtas. Sa mga nanonood na hindi pa po nakakilala kay Jesucristo, Panginoon, harinawa, hipuin mo ang kanilang mga puso. Kung kayo man ay nanonood sa video na ito at hindi nyo pa po nararanasan ang victorious life, ika nga, na hindi po kayo naging matagumpay sa lahat ng mga nangyayari sa ating paligid, Inaanyayahan ko kayo na buksan niyo ang inyong puso. Papasukin niyo po sa inyong buhay ang Panginoong Hesukristo sapagkat siya po ang dahilan ng kaligtasan ng ating buhay. Kaya po sa sandaling ito po, pwede niyo po ako sundan sa panalangin ito. Akuin niyo po na ito'y panalangin niyo sa Panginoon. Tayo'y manalangin. Panginoon, maraming maraming salamat sa inyo pong mensahe sa araw na ito. Patawad po, Panginoon Ama, sa lahat po ng kasalanan aking nagawa. Binubuksan ko ang aking puso at tinatanggap si Jesus bilang aking personal na Panginoon at Manliligtas. Mula sa araw na ito, Panginoon, Ikaw na po ang aking Diyos. Ikaw na po ang aking Panginoon ng aking buhay. At mula ngayon, Panginoon, hayaan niyo po na kayo na po ang gumabay sa akin sa lahat ng iyong tahakin para sa akin. Maraming salamat. Ito'y aking panalangin sa pangalan ni Jesus. Amen. Manatili po tayong nananalangin sa harapan ng Panginoon. Amang Banal, maraming maraming salamat po sa mga kaluluwa na lumapit po sa inyo, nagsuko ng kanilang buhay, tinanggap si Jesus bilang kanilang personal na Panginoon at Manliligtas. Amang Banal, pagpapalain mo ang kanilang mga buhay. Tulungan niyo po sila sa kanila po mga kinasasadlakan na mga problema na kanila pong pinagdaraanan sa ngayon. Ama, salamat po at hayaan niyo po ang iyong banal na Espiritu ang kumilos po sa kanilang buhay at lumago po sila sa kanilang buhay pananampalataya. Akayin niyo po sila sa iglesia na kung saan po sila ay lumago at sila po ay magabayan sa iyo pong salita at sila po ay lumakad po ayon po sa inyong kalooban. Maraming salamat po. Para sa lahat po sa amin, Amang Banal, na patuloy lamang po na, na nagkakaroon po ng mga struggles sa mga iba't ibang mga aspeto ng aming buhay, Panginoon, tulungan niyo po kami, Amang Banal. Hayaan niyo lamang po na sariwain po namin ang aming pong first love. Sariwain po namin ang aming unang pag-ibig sa inyo. Kayo po, Panginoon Ama, ang unang nagmahal sa amin, Ama. Hayaan niyo lamang po na ang pag-ibig na yan ay lumalim, O Diyos. Maraming salamat po. Panginoon, sa buong maghapong ito, dinadalangin po namin na samahan niyo po ang bawat isa sa amin. Iligtas niyo po kami sa mga bagay po, Panginoon Amang Banal, na, mag- na magdidistract po sa amin mula sa inyo. Maraming salamat po. Patuloy pong inaangkin namin, Panginoon, ang katugunan ng aming pong panalangin. Ito po ay aming panalangin sa matamis at makapangyarihang pangalan ni Jesus. Amen at Amen.